Mga Lods, gusto niyo po ba na hindi po kayo ma-stalk ng mga hindi niyo po friends sa Facebook or yung mga hindi niyo po kilala na kapag clinick po nila ang iyong profile ay ang makikita po nila ay yung iyong profile picture lang na nakalagay po doon ay no more posts available? Kung gusto niyo pong malaman ay sundan niyo po ako, ituturo ko. At eto, kung hindi pa po kayo nakapag-follow po sa akin ay pwede pong i-follow nyo ako nang sa ganun po ay ma-notify po kayo sa mga susunod pa po na mga ganitong tutorial. At pwede nyo rin po ito na i-share po sa inyong mga friends or followers. Punta po tayo sa pinaka main profile account natin. I-click po natin to. At makikita niyo po may tatlong tuldok po dito. I-click niyo po. At i-click niyo po dito ang activity log. Ito, kung makikita niyo po ay naka-public po ang ating mga posts. Dito po ay click po natin ang public post at i-click po ang all. Dito po sa baba, may makikita po tayo dito na tatlong tuldok. I-click po natin to. I-click po ang change audience. At i-click po ulit ang change audience. Dito po, piliin ang friends. Click po ang change. At piliin po ang friends. Dito po ay makikita nyo po na friends na lang po ang audience ninyo. At kung kayo naman po ay vlogger or content creator ay kailangan po syempre na nakapublic po ang ating mga posts. So balik po tayo, i-click po natin itong tatlong tuldok po sa baba. I-click po natin ang change audience at i-click po ulit natin ang change audience. Dito po i-click po natin ang public. Click change. Dito po ay makikita nyo po na naka-public na po ulit ang ating mga posts. So ayan lang po mga Lodi, mga sisi. So kapag may natutunan po ay follow, like, and share. God bless.